Hindi na nga napigilan mapareact ng ating head of director sa pagpatuloy na paglalabas ng mga larawan ng KimPau. Binahagi rin ang bagong episode ng What's Wrong Secretary Kim, kung saan sinundo ni BMC si Kim sa isang party. Super cute ang bagong ganap, napaka-natural, hindi kakikitaan na eksena lang ito. Lahat ng mga humahanga ay non-stop sa pagbibigay ng mga samut-saring reaksyon. Binubusog talaga ang mga mata nila. Ayon nga sa mga komento, very gentleman talaga si Paulo. Hindi ganyan ang natural na aktingan nila. O walang something, especially sa kanila. Sa kissing scene, bigay na bigay, kailan ba nila balak umamin? Buong sambayanan ang naghihintay. Pati mga bosses o management ay naiintriga na rin at naglalabas ng mga ganap. Super cute na may ganitong love team. No doubt, maraming project pa ang darating sa kanila. Waiting na lang tayo, patapos na ang dalawang proyekto. Panigurado na may kasunod ito. Nawa ay bagong movie na para yanig ang buong sambayanan sa kilig. Ayon pa sa isang komento, kapag talaga si Direk ang naglabas ng ayuda, sure na sure pasok sa banga, walang duda. Sinusundo pala, ganyan nga KimPau. Dalasan nyo magpahuli o magpahuli para naman hindi sikreto ang inyong paglalambingan. Araw-araw. Ayon pa sa isang komento, ang galing, mas lalo akong humahanga sa dalawang ito. Ang gagaling ng mga artista. Sana in real life. Ganyan na nga talaga sila. Looking forward sa mga more ayuda. Ilan lang yan sa mga banat. Abangers ang lahat sa next project. Hindi na makapaghintay pa.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.